Welcome to my vlog. AkosinoelTV. Let's go. Tara, hanap tayo ng mabilihang ulam na medyo naman makamura tayo ng konti. Go tayo ng palengke, Subic. Doon tayo punta sa Subicmarket Bulungan at medyo mura-mura isda doon at sariwa. Tara guys. Tara guys, let's go! Samahan niyo ako. Sabi bulungan, pero bakit malayo pa lang hindi bulungan, sigawan eh. Eto na guys, andito na tayo sa bungad, papasok tayo sa tabing aplaya. Ayan na po yung mga sa gilid, nagtitinda ng mga sariwang isda, kahango, galing sa bangka. Ayan po guys, ang dami oh. Ayan oh. Bahala kayo mamili. Tumpok-tumpok lang yan. Pero hindi tayo pumasok doon mismo sa loob ng bulungan mismo. Dito na tayo sa may labas. Ito yung mga ano ito, mga namamakyo rito, saka mga hingi-hingi, tawag ba dyan, pakaw, yung mga ano. Yan, makakamura ka na bili din ng isda dyan, sariwa din yan. Tara guys, ikot pa tayo ng konti. Ayan, ang dami. Mga pang-ihaw, mga pampaksiwin. Sarap. Ayan oh. Bigyan mo ng ano, pangat, ba? Sarap niyan. Yan, ikot pa tayo ng konti guys. Ikot-ikot. Kung saan tayo saan yung diskarte natin mabibili isda. Kursunada, yun, mapakol. Sarap. Sarap ng ihaw, lalo mainit pa, makahango lang sa uling. Ayan, barlete, gulyasan. Ano pa ba yung sabi niyan? Yung yellow pin. Silent please, katahimikan naman, bulungan lang, sabi, eh, ba't nagsisigawan? Tawad-tawad ng konti pagka nagkasundo sa presyo. Okay, ayan na, pampangat, sarap niya, no? Yun, oh, may dilis po, pang tawag yan, yung kinilaw.
Hindi totoo yan. Bola lang yan.
Yan guys, at nakapili na nga tayo. Pinabalot na natin mga ito, sari-saring isda pang paksiw.
Paano masabi? Paano masabi?
Shout out kay Ray Calago ng Philippine Navy. Ayan guys, at nakabili na tayo ng isda. Gulay na lang at saka mga panghalo, mga panghalo-halo nating merkado. At uwi na tayo habang papauwi tayo. Sabayan na rin natin ang pag-exercise ng lakad-lakad. Lakad, jogging konti, exercise. Para pagdating ng bahay, luto na lang. Bye-bye guys, hanggang dito na lang. AkosinoelTV. Subscribe my YouTube channel. Bye-bye guys. Ingat palagi. Bye-bye, hanggang dito na lang.
Huwag tayong magmadali.